Alam nyo ba na ang pinakamahal na kape ay galing sa dumi ng isang hayop? O specifically digested ng isang uri ng hayop sa Asia na nagkakahalaga ng one hundred sixty dollars to six hundred dollars o eight thousand pesos to thirty thousand pesos kada kalahating kilo? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinagmulan ng pinakamahal na kape na binibenta sa merkado. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Unang-una, i-explain muna natin kung paano ba napoproduce ang Kopi Luwak Coffee na isa sa pinakamahal na kape sa buong mundo. Karaniwang ginagawa sa mga regular na kape ay ni-roast nila ang coffee bean na nakukuha sa mga puno. At after ito ma-roast, ito ay ginagrind at ating ginagamit sa ating pang-araw-araw na kape. Ang Kopi Luwak Coffee ay meron isang proseso na iba sa lahat. Kumbaga may dagdag proseso para sa kakaiba at mas smooth nitong lasa. Ito ay sa pamamagitan ng mga civet, isang cat-like creature na karaniwang matatagpuan sa Southeast Asia, specifically sa Indonesia. Kasama sa diet ng mga civet ang pagkain ng mga coffee plant fruit kung saan nanggagaling ang mga coffee bean. Ang proseso na ginagawa nila sa mga coffee bean na nakakain nila ay binabago ang protein structure ng coffee bean by means of digesting, kung saan tinatanggal nila ang ilan sa acidity ng mga coffee bean na nagresulta ng mas smooth na kape. Matapos ito may dumi ng mga civet, ito ay kinokolekta ng mga harvesters at hinuhugasan mabuti bago ito iproseso para maging Kopi Luwak Coffee. At dahil sa hirap ng proseso nito, ito ay nagkakahalaga ng one hundred sixty dollars to six hundred dollars o eight thousand pesos to thirty thousand pesos kada kalahating kilo. Dahil sa pagiging popular nitong Kopi Luwak Coffee, madami sa mga civet ang hinuli ng mga lokal para makapag-produce ng Kopi Luwak Coffee. Ang mga civet na ginagamit nila sa pag-produce ng Kopi Luwak ay makikita sa mga masisikip na hawla at tanging strict coffee plant fruit lang ang pinapakain dito. Tutol ang mga animal organizations sa ganitong pamamaraan. Sa katunayan, ang Indonesia ay nagsaad ng batas kung saan ipinagbabawal nila ang pag-harvest ng mga Kopi Luwak Coffee sa mga civet farms dahil sa maling trato sa mga civet ng mga harvesters. Pero hanggang ngayon ay di pa din nila mapigilan ang mga harvesters na magkaroon ng mga maliliit na farms dahil sa demand ng kape na ito. Pag-usapan naman natin ang lasa ng Kopi Luwak Coffee noon at ngayon. Dahil sa nagkaroon na ng mga farms ang mga bansang nagpo-produce nito, ayon sa mga coffee critics, bumaba din ang mga quality ng mga napoproduce na Kopi Luwak. Dahil di tulad sa wild, ang mga civet na nasa mga farms ay pinapakain ng mga di kalidad ng mga coffee plant fruit na iba sa wild.
Sa wild, ang mga civet ay namimili ng kanilang mga kakainin. Kumbaga pinipili nila ang best out of the rest na kanilang i-consume na di tulad sa mga farms. At syempre, walang paraan ng mga eksperto na tukuyin kung saan ba nanggagaling ang mga kopi luwak coffee sa merkado, kung sa wild ba o sa mga farms. Kaya di rin talaga nila makontrol ang quality ng mga kapeng kopi luwak sa merkado. Sabihin na nating masarap kung sa masarap ang kopi luwak coffee. Pero tingin nyo ba worth it ang pag-inom nito? Kung alam natin ito ay galing sa di natural na proseso? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na nilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.